thirty.
Ah, parang may thirty. Ayun oh, thirty. twenty. Bilis, bubunot. May palaro ako dito.
Libre lang yan, pre. Pre, galingan mo bumunot dito. May isang forty.
Ah, tabi sa tabi. Ay, do.
Dito, six fifty tayo yan.
Ah, libre. Tabi, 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 tabi.
Kung mananalo.
Dito, dito, Budoy. Tabi. Yan dyan ka.
Papaje.
Isa-isa lang, isa-isa lang.
Wala ko ba? Ikaw ba?
Nakabunot na, ah, bubunot ka na.
Ah, bubunot na.
Isa lang, ha?
Galingan nyo. Mabunot niyo isang daan.
Dilaan mo na lang, dilaan mo na lang, boy.
Tabi, tabi, tabi.
Dilaan mo na lang.
Ay, may piso, oh.
Sa likod.
May piso.
Yo, yung piso mo.
Nanalo. Ilang bunot? Nanalo. Ay, bato ko yan eh.
Pabunot isa. Pabunot isa.
Bato kay dito yan eh.
Ano number? Wait lang.
two hundred fourteen.
two fourteen.
two hundred twenty to sana to.
twelve to.
Wala.
twelve. Yung isa dito.
Ako na. Ano?
Ano ba lahat yung number?
Next.
Pera lahat yan.
Oh, nahulog na.
Isa-isa lang, ha?
forty.
Dilaan mo, dilaan mo.
Dito, bunot ka.
Chard! Binigay sa'yo.
Yan, dito, bunot ka.
Hindi ko nakuha.
Binigay
Ito, ito, nasa akin, nasa akin.
Bigay mo kay Chard, kay Chard.
Bunot ka na dyan, boy. one twenty-seven.
one twenty-seven.
Ako na sunod dyan.
Pabala.
Wala.
Wala, pabunot. Yung dalawang mali.
Dirati tayo na lang.
Isa-isa lang, ha?
Di ba cellphone mo, Papa J?
Ha?
Ah, ba cellphone mo?
Xiaomi. Dilaan mo sa likod.
Ikaw bubunot. Ha?
Dilaan mo na daw sa likod.
Ikaw bubunot. Papa Ako daw bubunot dan.
Yan, sa kulay blue.
Ah, sige, bunatan mo.
Dilaan mo.
Kapatid mo ba yan?
Pinsan ko.
Ako na bubunot
Ah, pinsan mo?
Una nga, Nel.
sa'yo dyan.
Oh, dalawa yan.
Ayoko. What?
Ako nga kasi.
One forty.
one forty? Wala dyan one forty.
Ah?
Mababa ba yan?
Seven.
three.
Ano?
Uy! three hundred!
two hundred twenty-five.
Ah, wala.
Pabunot siya?
two twenty-two yan. two twenty.
Eight lang.
Uy, one hundred!
Saan?
Akala ko one hundred twelve.
Ano nakuha mo? Ay, siya ano?
one twenty-seven. Ano to? Number net?
One
one twelve.
Dilaan nyo yung likod para mabilis.
Dilaan mo na.
Para mabasa.
Kailangan mo.
Ha?
Yan, sa kulay blue.
Kuha ka na.
Doon.
Yeah, mo may technique sila dyan.
one forty-five.
Abay, nakaganyan.
one forty-five.
Yun, tumama ka ng karton.
Wala, wala.
Uy, paa mo!
Ang alat ng kamay mo. <laughs> Ang alat ng kamay mo.
one forty-five. Wala ano.
May nanalo na.
Swerte dyan yung ano.
Dila mo na, Tay!
Dilaan mo yung likod.
five four five four eight.
Ano number?
Bingo.
May nanalo na.
Mara- marami na. Pinapalitan lang namin. Anong number yan?
five four eight.
Ah, wala. Wala, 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 wala. Ah, ala, tayo ito pa pa.
Dito, kuya. Ay, ka.
Ay, di pa ba yung lapis? Baka doon sa, ano, may nagiinom.
Dito, Richard. Hindi. Isang daan para tig kalahati tayo. Nine.
Dilaan na.
Ilang na to?
Eh, dilaan mo na. Dilaan mo na. Para lumi lumitaw number.
Oh, one thirty-one.
O, one thirty-one, one thirty-one.
Yun, no.
Wala. Wala, wala, wala. Ang aalat. Ito, bubunot. Ay, bubunot, bunot, bunot, bunutin mo.
Kala ko naman kung ano sinasabi.
Nahiya pa, no?
Sino nagtatalba sa Alpha Omega?
Dilaan mo.
Dila. <laughs>
Ayun yun. Ano mo? Bul- bulungan mo.
Swerte, swerte. Uy.
Putikan po.
Basahin niyo yung likod, basahin niyo yung likod. Parang kamukha doon taga ano, San Antonio.
Saan Antonio po?
fifty-eight, oo.
Taga doon po ako.
Ano taga doon ka? Anong ginagawa mo dito?
Punta na.
Wala, wala, wala.
Dito, kuya.
Siya ba yun?
Oh, yan yun.
Yung napunta doon kila Tamis?
Kuya, ito po, kuya. Kuya, ito po, ito po, sabayan ko.
Dito sa tabi, sa tabi, sa tabi para hindi tayo maano.
Ikaw, Jiro, Jiro. Wala pong bayad.
Wala, wala. Gusto mo magbayad?
Kaya nga po bunot ah.
Gusto mo magbayad?
Ten lang.
Libre lang yan.
Pawak, ikaw, ikaw rin, ano, pag nakuha, pag nakuha niyo na. Abuhat ko sana. Hati tayo. Yan na, hati-hati tayo.
Isa lang, isa lang.
Sige. Huwag mong pitikain, Paul.
Ba't, ba't pinipitik? No.
Sayang lang mo. Ah, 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 ah.
Dilaan mo yung likod, dilaan mo yung likod.
Wala pa na.
Para lumabas yung number.
Hindi ako pa.
Mga pagkain lang sana.
Yeah.
Dito, ilagay mo sa araw.
Five one.
Ayun, hindi, yung likod.
Kaya five one. Yun nga. one eighty po.
one eighty.
Wala.
Five.
Parang wala.
Five fifteen po, five fifteen.
Wala kang nabunot
Ah, wala yung five fifteen.
Muntik na saan ba? Pa.
Ay, five fifty, wala pa. Ito number wala niya five, may fifteen ka na.
Wala, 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 wala.
May ten.
Wala, wala, wala. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
One,
Tabi, sa tabi, tabi, tabi.
Ati tayo sa one hundred ah.
Dapat yung taga-tawag may kahati, no? Sino tumawag sa'yo?
Asim.
Ikaw ba yung taga San Antonio?
ilan mo?
Anong, ano, sino yung tatay mo?
Na, na. Huwag na, mamaya mamalas.
Siya ba yun? Pinapunta kila Kulolinggo?
Yeah.
Hindi ba? Para kamukha. Dalaan mo yung likod. Yan. Bye-bye.
Lasa pare.
thirty.
Ah, parang may thirty. Ayun o, thirty. twenty.
twenty.
thirty nga ba? Tingnan mo nga. thirty.
twenty.
Wow. Ah, twenty pala. <laughs> twenty.
Tayo ah.
twenty. Ah, pwede ka na matulog. Matulog ka na. <laughs> Oo.
Swerte, si Jiro.
Sino pa? Nakabunot ka na?
Hindi, oh, nakabunot na yan.
Ay, nakabunot na daw yan. <laughs>
Oo.
Ayan, so andito kami sa likod. May mga nag, ang dami nagpapalipad sa saranggola. Saan tayo? Iba-vlog kami. Ayan, may aso. Hello po. Tuyo na eh. Pakagat ka, gusto try mo ba? Ayun, ang dami nagpapalipad sa saranggola. Langgam. Saan? May tinapay pa yan. Ayan, papabunutin natin dito. Ayan, ang dami. Ang daming bata nagpapalipad. Halika dito, bilis. Papalaro ako, papalaro, bilis. Papabonot, bilis. Bonot, bonot. Libre bonot, libre bonot, please. Tayo, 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 taas mo, Budoy. Pila, pila, pila. Dito. Dito, Budoy, dito. Pila, pila, yung mabobonot, bilis. Pila, pila, pila. Atras mo na, atras na, atras mo na. Atras lang.
Dito.
Atras lang, bilis.
Vlogger ka po, kuya?
Ha?
Vlogger ka po?
Hindi, dancer. <laughs> O, dyan kayo, atras. O, pila, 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 bilis. Pila, pila.
Ay, no, four. Ano number?
Bonot, bobonot, bobonot.
Free lang yan?
O, free. O, pila muna kayo, pila, pila. Isa-isa bobonot, isa-isa, bilis. O, isa-isa. Pila, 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 pila. Marunong ba kayong pumila? Atras, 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 atras.
Ay, atras.
Ay. Atras. Ito kasi nakapila dun sa likod ko eh.
Ate Tess! Ano number lang?
Pila. O, isa-isa lang bubonot ha. O, diyan ka lang. O, bilis. Una ka, una ka. Bonot.
Marunong ba kayo sa number?
O, isa-isa lang. Dilaan mo yung likod para mabilis.
Dala mo, dala mo daw.
O, ikaw mag-guide, ikaw mag-guide. O. O, wag, la, wag aalis sa pila, wag aalis sa pila.
Turo ninyo yung ano.
Ano kaya? Mag-alis daw sa pila pag umalis ka.
Nine.
Ano?
Four, ano, four oh six.
four oh six.
Wala.
Wala, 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 wala. Next.
Ate Tess, bunot.
Oh, bunutan. <laughs>
Mga bata.
Astera to, Astera.
Yan, mag
Ah.
Opo dati, pero ngayon po hindi na.
Uy, may naputol!
Gawa ng naibenta na.
Sabi.
Ano?
Ang dami oh.
Dilaan mo na.
Dilaan mo.
Nahihiya ka pa eh. Hindi mo na pala kaya. Dilaan mo lang sa bata. <laughs> Dilaan mo yan.
Dila mo, dila.
Para,
Hindi, madikit yun eh.
Uy, five twenty-two.
para lumitaw. five twenty-two. Wala.
Ano yan? Ito sa likod.
five twenty-two. Ano ba ito?
Uy!
Ah, iba mo, ibigay mo sa isa.
Ayun na, andun.
Yan, dilaan niya yung likod para mabilis.
Five ano sa kanya? Five eighty-nine.
Ayoko kunin ng bata.
Wala. <laughs> Nakuha. Nakita agad.
Kalal!
two twenty-two. Ah, sayang, no?
Ah, two twenty-two?
one hundred sana.
Ito, two twenty-two?
Hindi, two twenty-four.
Ano? Ah, two twenty-two, twenty-four. Kala ko. Atras, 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 atras.
Wala. Kalma ka lang na.
Hindi, dilaan mo.
Pila mo.
Kalma Dila mo nga ni.
Atras, atras, atras.
Pwede, wala na.
Atras nga ni.
Ay, kalma ka lang.
Dilaan mo na.
Dilaan nga ni.
Nahihiya pa eh.
Hindi, bingo.
Mga nagpapalipad din kayo sa Saranggola?
Bonot.
Dami oh, paldo-paldo yan.
Nagpapalipad din kayo?
Sikat na mga kayo.
<laughs>
Mamaya, makikita ko na yan sa ano ni Kuya.
Casey, wala na saranggola mo.
Ano, ano? Tagal mo eh. Dilaan mo na kasi.
Ate tayo, ako magdidila.
Dito ka, bunot ka.
Ay, sa YouTube nyo panoorin ha. Ito yung ano, channel ko. PapaJe.
three oh five.
three oh five.
Wala akong dala. three oh five, wala.
three.
three oh five, wala. three lang yun nandyan.
Oh!
Sino kayo maswerte?
Liam, tinapay!
Tinapay. Oh, may merienda. Pag nabunot nyo.
four two nine.
four two nine, wala. Next, next, next.
Ang sakit mo, tol.
Liam, ay dapat ay.
Pumila ka.
Saan tatlo?
Pwede pa.
Guide mo, Amarot. Ay, hindi. No. Pupunta pa kami doon. Maghahanap pa kami mga bata.
Dami pa mo.
Swerte na ito.
Dilaan mo yung likod pag ano, di mo kaya.
Kalal! Kunin mo na yung sa'yo doon!
Swerte na eh.
Swerte.
Ay, yung maliit!
Dila mo na, Pia.
Dilaan mo yung likod. Dilaan mo na.
Kanino pa ito?
Rapid.
Dilaan mo na.
Dila mo na.
Dilaan mo na yung likod.
Ara na, ako.
Nahihiya pa eh. Para lumipot, lumipot, lumabas yung number.
Ah, sarap.
Dila.
one thirty-five.
Ano? one thirty-five.
Yun, tumama na.
Wow.
Wala. Next, next, next.
Ako na yan. Oh, si Mukalista.
Target.
Yan, swerte yan, swerte yan.
Sino, sino?
one hundred.
Mag-uwi yan ng bato.
Hindi na yan lobo, ha?
one hundred yan. one hundred na ba to? one hundred na ba to?
Ay, yung taga-dila, yung taga-dila. Ang taga-basa.
Tapos ako, hindi na ba to?
five oh four.
five oh four, wala.
Wala.
Tataas.
Pepe. Oh, ano na ba to?
Next, next.
Ay, no. Ayan.
Nakapila ka ba?
May mga katsamba kayo sa inyo ng isang daan.
Ayoko, lagi naman mama.
Si Liam, ito target. Dalawang basa.
<laughs> Tinapay.
<laughs> Kalti.
Calcis.
Liam, target mo, Liam. Oh.
one thirty ko dyan.
one thirty.
Tinapay. Ka na uutang kay
Wala.
Yay! Kuya King!
Next, next, next.
Kuya King! Kuya King, target ni Liam.
Hazel, ano yung
Den, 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 den.
Pasali.
Ay na.
two oh two.
two oh two.
Ah, two, two, wala.
Sayang talaga eh.
two hundred twenty-two.
Kulang lagi ng dos eh.
Ikaw kaya, ikaw kaya? Swerte.
Sir. Ayan,
Last na yan.
Ayun pa.
two hundred na.
Ay pa pala yung bala, yung bala.
Ayun pa.
three fifteen.
Apat pa.
three fifteen. Wala. Next, next, next.
Dry.
Sabi,
Ito, ito, ito.
Pang tinapay.
Ano ko tin?
Eh, may swerte, may swerte. May inapira niya kanina, may nakuha.
tumama yan.
Tinapay daw, tinapay daw, oh.
Nagkuskus yan sa puwet eh.
one hundred na. two hundred.
Ah, ikaw din?
two two two. Ay, bili!
Buenas ka.
two hundred twenty. Yun, buenas to.
Ayun pa, dami pa. <laughs> Salak.
Ano?
five thirty-nine.
Patay, si Doktor.
Wala, wala.
Alin kay Bibi? Alin?
Ayan o.
Isa lang, isa.
Wala, sa bunot.
Hindi, dyan. Dito, dito, dito.
Ulit ako.
Ayun daw.
Ayun.
Oh, one hundred yan.
Bawal.
Tag fifty kami.
Bawal.
May jaman.
<laughs>
Okay, hintayin na.
Eh, yun yung kapatid niya. Ano?
Sikat na ako.
Biskuit.
Wala ako. Wala, may pepero.
Ano?
Ah, biskuit daw. Wala nga anak ata eh.
Ano nakabunot mo? Hindi nakakuha.
Walang biskuit.
Kuha na po. Wala.
May double six ba dyan, Kaje?
Wala pa. Wala.
Sa'yo, ah.
Wala din.
Up, isa-isa lang.
Oh, dalawa.
Wala daw anak eh.
Kaya mo yan, bakla! Mama.
three seven two.
three seven two. Wala. Mamalas ha, mamalas. O, baka ito, baka ito, swerte.
Ayan na!
Ako na! Ako na to!
Ayan na.
Ano yan?
Wala. two two two.
Anday.
Five, five, three.
five five three, wala. five five two na. Next, next. Isa-isa lang, hawakan niyo mabuti.
Ayan na, kakanainin ka bag.
Ah, pera!
Ikaw, pamasahe na, papuntang lalakay.
Hindi na ako.
Ako na.
Dito, dito ka.
Ako na.
Oh. Para kita ka.
Hindi na. Asa yung mga bata mo? Sabi mo madaming bata sa inyo.
Dulo, sobrang dami.
Madami ba doon?
Hindi matanggap.
Ano ka ba? Ganong nabunot mo?
Ito na, swerte na eh.
Dilaan mo na.
Nga.
Ayoko.
Oh, papatagalan mo pa eh. <laughs>
Buenas na to eh.
Ay, ano?
Dilaan mo na!
Oo nga.
Oh, taga,
<laughs> Dinilaan niya.
Swerte eh.
taga-dila na yan.
Ah!
Hindi nila amin
Ano?
Ano yan? Free bunot?
eh.
Hindi nga yan. Maghanap ka na ng bataan mo doon.
Wala! Nine.
Ito, Kaje, pwede bunutin to.
Six ninety.
six ninety?
Wala.
Wala. O, di ba?
Yun, tama ng karton.
Ang taas nun eh. Ay, di pa ba to?
Uy, na, si Tuper. Ang malaki.
Super.
Tuper!
Ay, ito pa pala eh.
Pero dito, magkano na lang one hundred na ba to? Ikaw, okay.
Ay, wag niyong batukan.
Ay, kahit yung pepero lang
fifteen.
fifteen.
makuha ko.
Oh, parang meron dyan. Tingnan mo, mabuti.
Ayun, oh,
Ayun,
Ayun, oh.
fifteen.
fifteen.
Oh, meron nga.
Oh, swerte.
Hindi mo tayo, pare, ha.
Oh, pag... Ang
Meron ka ng lagayan.
Oh.
Lagayan pa lang, panalo ka na.
Meron ka ng lagayan.
Oh.
Lalagyan natin ng laman yan.
<laughs>
Ay, ay na!
Matulog na, matulog ka na.
Oy, oy! Lang, thank you.
Thank you pala.
Tuwang-tuwa eh. Ah, ah, wala. Isa pa eh. Tatlo na eh.
Ayun na, patay na kay Doy Doy.
Knock
Ano
Mag-uwi na yan ng
knock.
yan, Doy?
one hundred pesos.
Dahil dyan.
Ayun.
Oh.
Dahil dyan. Pagkain na!
Doy, Doy.
Pagkain na!
Atras, atras, atras.
Dilaan mo na, dilaan mo na!
Dilaan mo na.
Pesos yan, Doy.
Dilaan mo yung likod. Yan.
Oh, sarap!
Sige pa, sige pa.
forty? Aba!
Dahil dyan, nanalo ka ng bato.
Meron? Hindi, may nakuha ng forty. May forty ba? May naka, ah. Dilaan mo, ano?
Pwede niya.
Ba, matulog na yung number. <laughs> Ano yan? Pinulit ko na.
Binabasa ng number.
Wala ang...
Ano?
Yung number twenty-one.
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 Wala.
Parang ano, parang.
Kuya, di pa ako nakakabunot.
Ayun!
Ayun, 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 ayun. Ayun oh, one.
<laughs> Ano ba dito yung twenty-one?
Ayun na. Ayun na, swerte.
one twelve pala.
Ayun ang swerte, one hundred yan, Deng.
Next, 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 next.
Pang lalaki natin yan, Deng. Tandaan mo.
May three oh nine, Kuya G, ah.
Asa, sino nakakuha?
Ano? Oh, nine, ten.
Ayun na.
Saan?
Sabi mo walang three oh nine.
Saan ba?
Wala ka.
Swerte talaga si ano.
Ayun na, three oh nine yun na. Oh.
Sino nakakuha?
Sino
Ewan ko.
Wala
nakakuha ng three oh nine
Pero
naman eh.
kanina?
kami na bukas.
Wala naman <laughs> three oh nine eh.
Meron.
Ay, swerte.
Meron.
Saan?
three oh nine.
Meron ta kanina.
Dylan.
Hindi ko napansin.
Ba? Dylan.
Saan dito?
Ano si Dylan?
Dylan!
Pwede daw.
Dito?
Dylan.
Ano nabunot mo kanina? Number.
Ano nabunot mo number lagi?
Number.
Akin? Oh.
Di ba three oh nine?
Wala.
May three oh nine eh. ninety-one.
Ayaw ibigay.
ninety-one? Wala.
Ay! Ako nakabunot nun.
Wala, wala. Ikaw na, ikaw na.
Science ah.
Ay, kuya Kalil.
Dadali ano?
Science.
Kalil.
Ay, ikaw nakabunot!
Lagi kaya, kuya? Oh.
Hindi yan.
Ah, Kalil. Ay, ano?
Ay, sorry, sorry.
Nakabunot ka na, Deday?
Ah, tawagin mo lahat ng kabataan. Sabi mo tawag ni Sherwin.
Ay, ano mo?
Mabilis, pa para dito, ano, malawak.
Sige, Kalil. Kaya mo yan, Kalil.
Dali, dali. Tawagin mo lahat ng bata.
Tandaan na yan. Pagkatitira natin yan.
Sabi mo.
Kalil. Kalil, pang lalaki natin yan, Kalil.
Sabi mo, tawag.
Yun, dinila.
Halaman ba yun, Marot?
Ay, thirty-eight. thirty-eight. Ay, teka lang.
Thirty.
Hindi, sixty-three.
Ano?
sixty-three.
Ano ba?
Ay, eighty-three.
thirty-eight, sixty-three? eighty-three?
eighty-three.
Wala. Wala nyo.
Wala.
Wala na, wala na, wala na.
Wala na, wala na.
Wala na.
Pa, siyempre.
Bumunot ka na? Hindi pa?
Hindi pa.
Bunot na, bilis. Ikaw, bumunot ka na?
Hindi.
Doon pa kayo mag, ano, Kuya Jay, sa dulo.
Oh, doon na kami.
Ang daming kabataan doon. No.
Bulbuli na mga Dilaan mo, dilaan mo, dilaan mo.
Yan.
Bakit banda doon, doon, banda doon na sa inyo mabubunot to kasi kakaunti na lang yan.
Galingan mo, teacher.
Dilaan mo.
Galingan mo, teacher.
Teacher.
Sige pa.
one hundred.
Ah, ana, ana. Ako, swerte mo.
Ah, di ka marunong, teacher. Teacher? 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 Teacher.
Aba!
Teacher. Sandaan.
Sandaan.
Tang na wala.
one hundred nga.
one hundred. Dala zero yun eh. Sabi ko.
Wala.
one hundred nga, oh.
Wala.
Ano yan? Ba't wala?
Hello.
Malas, malas, malas. Tara doon tayo sa unahan.
Ako, Kuya Jay, pabunot isa.
Pabunot sa.
Ay, hindi sila.
Sherwin, Sherwin. Aba.
Wala. Ito nga, nangangantot pala.
Bueno.
one hundred na yan.
Ina, nakakuha na kaagad ng
O, tara!
Pang.
pang ay pang ano.
Pangget.
<laughs>
Pangget.
Nanalo ka ng bato.
two seventy.
two seventy. Wala.
Oh.
Malas, malas. Wala yan. Wala yan, oh. Nasa ibabaw na yung mga number, oh.
Check, check.
Wala na. Ay, yung mga number nasa ibabaw na.
Daya.
Ah, babunot na, babunot na. Tinawag pala yung kapatid.
Tanga na, five hundred.
Tinawag pala yung kapatid.
Alay, bubunutin mo dito. Dito.
Ano gagawin dyan, super?
Alam mo ba?
Bubunot.
Baka meron na naman yan, ha.
Ay, nakabunot ka na, super, ah.
Pag mayroon ulit, pag mayroon ulit yan, tawagin mo pa isa mong kapatid.
Hindi, Ako din. Ay, pabunot.
Ayan. two ninety-two.
Pabunot na po.
two ninety-two, wala.
Bunot na po.
Ay, meron pa, meron pa, meron pa. Umalat lang ka dito, oh.
Bunot na po.
Bunot na po.
Mabubunot. Saglit lang, wait lang. O, natanggal na, oh.
Patay kita.
Ganyan.
Ganyan na yung hawak mo ganyan. Yan.
Staple mo. Wait lang.
Yan.
Wait lang.
Gilaan mo, tol.
Tingnan mo dyan.
Tanga na mamaya, may langgam.
Kailan?
Nakabunot ka na? Hindi, nakabunot ka na eh.
Ito, ito.
Di pa mo.
Hindi pa ba nakabunot? <laughs> Ay, isa pala yun.
Oh, wag niyo. Baka may yan.
Two.
Two. Lagyan mo pa ang dalawang two.
Tangina wala.
Oh.
Ito, ito.
Ano?
Two.
Nariyan kasi.
Ah.
Two, may two.
Tanga, huwag mo iharap.
Ano to, to?
To?
Ito, two.
Ah, ah, ah.
Eh, dito.
To?
Yun, two.
Pati nga.
Two.
To daw eh.
No.
Baka pinunit nyo lang. <laughs> Wala. <laughs> Niloloko ka lang, niloloko ka lang. Pin- pinataka mo lang yung bata eh. <laughs> Bunot, bunot, bunot.
Tanga, hindi mo nabuksan.
Uy, may two.
Napunit, napunit.
Two.
May karugtong pa yan.
Napunit, meron.
Isarado mo yung likod. Yung ano. Ay, hindi naman.
Ino to?
Wala.
two forty-five.
Iko-close mo yung ano.
three hundred ano?
two forty-five.
Si Kuya Tupper nakabunot.
Wala.
two hundred.
three. Ay, ang number nito?
Oh, hindi ako yun.
Pwede may three.
Hindi sila nagkikita yun.
Wala, wala, wala. Ay, hindi pa naman pala buo.
Meron!
Ano yung pinutol mo na naman. <laughs> Wala, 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 wala. Malas ah, malas.
Ang malas naman ang bataan dito.
Isa lang, isa lang nakakuha. Bye-bye.
May nakabot.
May view ka dyan.
Si Kuya Tupper lang daw.
Ang dami pala ito nagpapalipad eh.